Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Estudyanteng ginamit ang x-ray scan bilang regalo sa kanyang guro noong Teacher's Day, kinaaliwan online. Mga residenteng naapektuhan ng lindol sa Cebu namahagi ng libreng kape at pagkain para sa mga volunteer. Helicopter hands movement sa kantang Gabriela ng Cat's Eye, pinapractice ng empleyado. Kuha sa C C T V. Kwelang introduction video ni Miss Philippines Earth twenty twenty-five, kinaliwan online. Babae na nag-report na may natagpuang sanggol sa kulungan ng baboy sa Iloilo, nahuling siya pala ang ina. Kulang sa pagkain o malnutrisyon, maaring magdulot ng ibang uri ng diabetes, ayon sa pag-aaral. At sa trending showbiz balita, The Life of a Showgirl ni Taylor Swift, two point seven million copies ang naibenta sa unang araw ng release. Selena Gomez, shinare ang ilang moments sa kanyang wedding day kasama ang B F F na si Taylor Swift. Iba't ibang mga nag-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak, hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Millie Borja ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, tuwing Teacher's Day, kanya-kanya ang effort ng mga estudyante para magbigay ng regalo sa kanilang mga guro. Maliit man o malaki, basta mula sa puso. Pero tila on to the next level naman yata ang naging effort ng estudyante na ito dahil sa kanyang pagiging resourceful. Kung ano ito, panoorin sa trending report ni James Galange.
Likas na para sa mga Pinoy o partikular na sa mga estudyante ang magbigay ng simpleng regalo para sa kanilang mga itinuturing na pangalawang magulang, ang mga guro. Nitong nagdaang World Teachers Day kasi ay kanya-kanyang effort ang mga estudyante para sorpresahin ang kanilang mga guro sa pamamagitan ng mga regalo. Pero ibahin ninyo ang level ng pagiging resourceful ng grade seven student na ito kung saan si teacher naging instant doctor pa sa kanyang natanggap. Sa unang tingin kasi, simpleng bouquet lamang ng bulaklak ngunit ang ibulatlat ng guro ang ginamit na materyales sa regalo ay isa palang x-ray scan.
Siguro papabasahan, papabasa nila sa akin yung result ng x-ray nila. Ayan, tignan natin kung mayroon T B to. <laughs> Putik ka. <laughs>
Ayon sa uploader na si Sir Jeffrey, sa lahat ng kanyang natanggap na regalo ay ito raw ang kanyang pinaka nagustuhan dahil merong plot twist. Pabirong hirit naman ng ilang netizen, literal na bukal sa loob ang ibinigay na regalo ng kanyang estudyante. Habang may mga nagsasabi naman na baka excuse letter daw ito ng estudyante para makapag-absent. Samantala, una nang biniro ng guro na baka ipapabasa pala sa kanya ang naturang x-ray scan, bagay na kinaaliwan din ng kasama nitong guro sa faculty room. Nakakuha ng naturang video na mahigit two point five million views at higit two hundred fifty thousand heart reactions sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, hashtag tunay na bayanihan. Yan ang pinatunayan ng mga kababayan natin na walang alinlangan nagpaabot ng tulong para sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu kamakailan. At ang mas nagpaalab pa nga ng pusong Pinoy ay ang sama-sama ring pagsukli ng kabutihan ng ating mga kababayan sa Cebu na nagbigay rin ng libreng kape at pagkain sa mga volunteer na tumulong sa kanila. Ang nakakaantig na tagpong yan, panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Kung sino pa ang walang-wala, sila pa ang gustong mamahagi ng biyaya. Yan ang tila ng ibabaw sa puso ng mga kababayan nating lubos na naapektuhan ng malakas na lindol sa Cebu. Sa kabila kasi ng kanilang sitwasyon, mga sira-sirang bahay, ospital, walang supply ng tubig at kuryente at pahirapan pa sa matutuluyan, ay nagawa pa rin nilang suklian ng kabutihan ang iba. Kasunod ng mga relief operations ng iba't ibang volunteers at mga pribadong individual na personal na namahagi ng tulong sa lugar, ay kita rin ang kanilang bayanihan sa pag-alala sa mga taong tumulong sa kanila. Sa iba't ibang video online na ibinahagi ng ilang netizens na dumalaw sa lalawigan, makikita ang ilang lokal na namamahagi ng libreng pakape at pagkain sa mga volunteers. Sa isang kuha na ito, ilang mga bata kasama ang kanilang magulang ang maririnig na nagsisigawan para mag-alok ng kape sa gitna ng gabi.
Saan eh?
Sa ibinahaging video naman ng uploader na si Kat, kita ang ilang kalalakihan na nag-aabot ng mga nilagang saging. Ang ilan pa, libreng bibingka naman at ice candy ang ipinamahagi. Dahil dito, maraming netizens ang naantig sa bayanihang ito na ipinakita ng mismong mga biktima at mga taong handang tumulong sa kapwa nila Pinoy. Mapapansin na sa ibinahaging komento ng mga netizens na sa ganitong pagkakataon umano, mas nakikitang kapwa Pinoy lang ang masasandalan ng kapwa Pinoy sa kabila ng matinding isyu ng korupsyon dito sa Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, isa na marahil ang kantang Gabriela ng global girl group na Katseye sa mga nakaaadikan ngayon sa social media. Lalo na ang sayaw nito na swabe mang panoorin ay may ilang nahihirapang sundan at gawin. Bagay na huling-huli na sinubukang aralin ng isang empleyado sa gitna ng kanyang pagtatrabaho. Ang kwelang eksenang sapul sa C C T V, silipin sa report ni Arnold Herrera.
Ang pakinabang ng C C T V cameras sa pagpapanatili ng seguridad at kaayusan sa isang establishmento at maging sa pampublikong lugar. Sa katunayan, takbuhan ito ng mga biktima at maging mga akusado dahil magagamit itong ebidensya upang patunayan o pasinungalingan ng isang testamento. Pero syempre, may ibang eksena rin na nakukuhanan ang mga C C T V camera gaya na lamang ng ginawa ng lalaking ito.
Gabriela, hands up, Gabriela, la, la. Back off on my fella. Gabriela, back off, Gabriela, la, la.
Hindi siya naguunat at mas lalong hindi siya sinasaniban ng kung anong espiritu. Dahil ang lalaki sa video, tila ine-ensayo ang hand movement na kung tawagin ay helicopter hands, ang iconic dance step sa viral hit song na Gabriela ng global girl group na Katseye.
You. Hands up, Gabriela. Gabriela, hands up, Gabriela, la, la. Back off on my fella. Gabriela, back off, Gabriela, la, la.
Halos isang minuto rin itong ginawa ng lalaki habang nasa harap ng kanyang computer at nagtatrabaho. Relate na relate nga raw ang netizen na ito na aminadong napapag-Gabriela rin sa loob ng opisina kapag walang nakatingin. At bagamat medyo kinakapakapa pa nito ang kilos ng mga kamay, ay tila nakuha naman nito ang tamang helicopter hands technique. Biro pa ng dalawang commenter na ito, para daw itong sinusuotan ng posas sa kanyang postura sa C C T V footage. Kaya ang sabi ng netizen na si Louie, dapat anyang mag-overtime ang lalaki sa video para ma-perfect ang Gabriela dance step. Ang isa ngang ito, tinapos pa raw ang buong video kakahintay kung mag-all-out performance bang lalaki at tatayo na rin mula sa kanyang workstation. Hunyo nitong taon nang lumabas at minahal ng publiko ang kantang Gabriela. Lalo na ang sayaw nito na mabilis ding pumatok sa social media at agad ni-recreate ng iba't ibang netizen.
Hands up, Gabriela. Gabriela, hands up, Gabriela, la. Back off on my fella. Gabriela, back off, Gabriela, la, la.
Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, bukod sa grace and elegance, may tinatago rin palang wit and humor ang pambato ng Pilipinas sa Miss Earth twenty twenty-five na si Joy Barcoma. Yan ang ibinida ng dalaga sa kanyang introduction video para sa naturang international pageant. Ang pasilip sa kwelang pakulo ni Miss Philippines Earth, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Hindi inaasahan pero relate malala. Yan ang major takeaway ng mga netizen sa introduction video ni Miss Philippines Earth twenty twenty-five Joy Barcoma para sa Miss Earth pageant na gaganapin ngayong taon. Ang intro video kasi ng ating pambato, ipinakita ang kanyang iba't ibang personalities na ayon sa marami ay very Pinoy coded. Nagsimula ang fifty-second video sa pagpapakilala ni Joy bilang sporty, habang naglalaro ng traditional Filipino game na ten twenty at Jackstone.
This is Joy. She is Miss Philippines Earth twenty twenty-five. She grew up very sporty.
Very.
Ibinida rin ng dalaga ang specialty nito sa pagluluto na walang iba, kundi piniritong hotdogs.
Also loves to cook for her family.
My specialty.
Ipinakilala rin si Barcoma bilang isang government consultant at disaster resilience marketing specialist kung saan ipinakita naman ng dalaga na nagtatype ng kung ano-ano sa kanyang laptop.
Works as a government consultant and a disaster resilience marketing specialist.
At syempre, hindi rin pinalampas ng beauty queen na ipamalas ang kanyang hosting skills.
Aside from her Miss Philippines Earth duties, she also does hosting on the side.
Sa huli, ipinakita ang patikim sa night routine ng beauty queen, kung saan nanunood daw ito ng documentary at series bago matulog. Sabay ipinakita na nagbe-binge watch pala ito ng episode ng Raffy Tulfo in Action.
And her day, she loves to binge-watch documentaries and series.
Tinapos ang video sa pagtatanong sa audience kung ano nga ba ang kayang gawin ni Joy, na mismong siya na ang sumagot. Pagmamalaki nito, lahat. Anya, lahat ay kaya niyang gawin. Kinoronahan si Joy Barcoma na Miss Philippines Earth twenty twenty-five noon lamang Agosto. Nakatakda siyang lumaban dala ang pangalan ng bansa sa ikadalawamput limang Miss Earth pageant ngayong taon. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending balita, isang sanggol ang napaulat na natagpuan sa loob ng isang kulungan ng baboy sa Iloilo. Isang babae ang nagsumbong sa otoridad ng tungkol sa bagong silang na sanggol na aniyay kanyang nakita. Pero kalaunan, batay sa investigasyon, ang babaeng nagreport ng insidente, ang siya palang tunay ina ng sanggol. Ang mga pangyayari sa report na ito.
Isang dalawampung anyos na babae ang nagulat na may bagong silang na sanggol sa isang bakanteng kulungan ng baboy sa barangay Anonang, Leon, Iloilo. Pero kinalaunan ay nalaman ng mga pulis na siya pala mismo ang ina ng sanggol. Ayon sa ulat, nangyari ang insidente nitong Sabado ng umaga nang ipaalam ni alias Anna May sa kanyang mga kamag-anak ang tungkol sa bagong silang na sanggol na aniyay kanyang nakita. Agad namang dinala ang sanggol sa pagamutan at kasalukuyang nasa maayos na kalagayan sa pangangalaga ng Municipal Social Welfare and Development Office. Subalit nang magsimula ang investigasyon, napansin ng mga otoridad ang kakaibang kinikilos ni Anna May at ang bahid ng dugo sa kanyang damit at mga binti. Ayon kay Police Lieutenant Mark Cortez, Deputy Chief ng Leon Police Station, dito na nagsimula ang kanilang pagdududa. Sa bandang huli, umamin ang babae na siyang ina ng sanggol. Inilihim niya ang kanyang pagbubuntis dahil sa hiya sa mga kamag-anak na kanyang tinitirhan. Mag-isa lamang umanong nanganak si Anna May. Lumabas din sa investigasyon na may nauna na siyang anak na dalawang taon ang gulang at hiwalay na ito sa ama. Hindi naman alam kung sino ang ama ng kanyang bagong sanggol. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating next trending balita, karaniwang dahilan sa pagkakaroon ng diabetes ang labis na timbang o hindi naman ay hindi pag-eehersisyo. Nangyayari ito kung hindi nagiging insulin resistant na ang ating katawan o hindi naman kaya ay hindi nakakapag-produce ng sapat na insulin ng ating pancreas, dahilan sa pagsipa ng ating blood sugar. Ngunit lumalabas sa pag-aaral ng mga eksperto na mayroong uri ng diabetes na namumuo dahil sa malnutrisyon o hindi sapat ang kinakain. Ang buong ulat alamin sa report ni Dustin Bayog.
Uri ng diabetes ang maaaring makuha ng isang taong kulang sa pagkain o malnourished. Ito ang sinasabi ng pag-aaral ng mga eksperto sa medical journal na The Lancet Global Health na kaiba sa karaniwang sanhi ng sakit na kalabisan ng timbang at kakulangan sa exercise. Sa kanilang pag-aaral, karaniwang nasa edad thirty pababa ang nagkakaroon ng isang uri ng diabetes dahil sa hindi nila pagkain ng sapat. Maobserbahan nito sa mga developing country o mahirap na bansa na ayon sa pag-aaral ay mayroon na nito ang aabot sa twenty-five milyong katao. Dahil dito nais nila makilala ang ganitong uri ng diabetes o tinatawag nilang type five diabetes upang masimulan ng mga aksyon para labanan ito sa gitna ng kahirapan at kagutuman ng ilang mga bansa. Mababatid noong nineteen eighties at nineteen nineties ay unang napansin ng World Health Organization o W H O na mayroong uri ng malnutrition-related diabetes. Ngunit hindi na ipagpatuloy ang pag-aaral dahil sa kawalan ng pagkakasundo sa tunay na dahilan nito. Ngunit marami ng pag-aaral sa ibang mga bansa na nagpapakita na posible itong mangyari tulad ng bansang Bangladesh, Ethiopia, India, Pakistan at Rwanda. Sa kabila nito, hindi pa rin malinaw ang relasyon ng malnutrition at ng diabetes at kung magiging epektibo nga ba ang mga ginagamit ng medikasyon ngayon sa ganitong uri ng sakit. Rekomendasyon ng grupo na suportahan ang mga grupo na sumusugpo sa kagutuman at kahirapan at bigyan ng akses sa mga tao sa kalidad at sapat na pagkain.
Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating trending showbiz balita, sa mundo ng pop music, special thanks to Swifties. Yan ay dahil sa loob ng isang araw, two point seven million copies ng twelve studio album ni Taylor Swift na The Life of a Showgirl ang naibenta. At para sa mga naghahanap ng Taylor and Selena bestie moments noong wedding day ni na Selena Gomez at Benny Blanco, heto na nga at may shinare na ang newlywed singer. Silipin yan sa report ni Showbiz Angel.
Sa loob lamang ng twenty-four oras, two point seven million copies ng The Life of a Showgirl album ni Taylor Swift ang naibenta. Yan ay batay sa ulat ng data tracking firm na Luminate. Magunita na October three nang nirelease ng pop superstar ang kanyang twelfth studio album. Ito nga lang weekend, inanunsyo ni Tay-Tay na mayroon na exclusive C Ds, laman ng acoustic renditions ng ilan sa kanyang mga kanta mula sa The Life of a Showgirl E P. Nananatili naman sa top spot ang twenty fifteen album ni Adele na pinamagatang twenty-five na nakabenta ng three point three seven eight million copies in its first week. Samantala, in honor of Showgirl, may dedicated post nga ang B F F ni Taylor Swift na si Selena Gomez. Sa latest post ng actress-singer, ibinahagi nito ang ilan sa kanilang moments together sa kanyang nagdaang wedding day. Si Selena ay tinuturing na blessing ang kanilang friendship ni Taylor for almost twenty years. Tinapos naman niyang post sa sweet message na "I love you forever and always." Last September twenty-seven, nagpalitan ng matamis na I do sina Selena Gomez at record producer na si Benny Blanco sa California. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayong mga katulad na storya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita ulit tayo bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, sa ngalan ni Arnold Herrera, ako po si Millie Borja ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.